Uy! Tara! Mga kaistorya, samahan niyo ako maglakbay patungo sa isang makasaysayang Rizal Shrine sa Calamba, Laguna. Tara!
Lakbay-Aral sa Bahay ni Rizal sa Calamba.
First stop, ang courtyard. Dito matatagpuan natin at agad tayong sasalubungin ng statue ni Batang Pepe kasama ang kanyang alagang aso na si Usman. Ang cute, no? Grabe. Bagamat maliit man si Rizal, ay huwag nating maliitin dahil ang kanyang utak at kaalaman ay siyang napakalaki at napakalawak. Ngayon, nandito tayo sa silong ng bahay ni Rizal kung saan ang kusina, banggeheran at water filter. Yes, eco-friendly na nga si Rizal ng mga panahon na yon. Dito naman makikita nyo ang kanyang kusina. Alam nyo ba na ang bahay na ito ay ni- nireconstruct noong taong nineteen fifties dahil nasira ito sa gera. Ang pondo ng pagpapagawa ay galing mismo sa iba't ibang estudyante sa iba't ibang bansa. Uh, dito madalas magbasa ng libro si Rizal. Alam niyo ba, tatlong taong gulang pa lamang siya ay marunong na siyang magbasa. Samantalang ako, tatlong taong gulang pa lamang ako, nangungulangot lang ako nun eh.
Pag-akyat sa ikalawang palapag ng bahay, ramdam agad ang classic na bato vibes. Nara ang sahig, kapis ang bintana, at syempre, nandun ang mga silid ni Pepe.
Si Rizal ay hindi lamang isang manunulat. Siya rin ay isang doktor, sculptor, at marami pang iba. At alam niyo ba, twenty-two languages ang kanyang alam. Talaga nga namang multilingual ang ating pambansang bayani.
Sa kabilang bahagi ng bahay, nandito ang mini museo kung saan may mga gamit ni Rizal, sulat kamay, medical tools, at maging ang kanyang baptismal certificate.
Nandito naman tayo sa likod ng bahay ni Rizal. Makikita nyo may makasaysayang balon na narito. Wishing well. At pwede raw humiling dito. Sana all, kasing talino ni Rizal. Mga magulang na si Francisco Mercado at Teodora Alonso.
Man on the Street Interview.
So, ngayon nandito tayo sa Rizal Shrine at tatanungin natin si ate ng dalawang katanungan tungkol kay Rizal. So, una-una sa lahat, ano pong pangalan niyo?
Ako po si Kriza.
Uh, I'm Sheila May po.
Nice meeting you po. Uh, ngayon tatanungin po namin kayo. Dapat bang pag-aralan sa school ang buhay na ni Rizal? Bakit?
Uh, Siyempre po, mahal, mahalaga pong pag-aralan lalo po sa mga bagong hener, ano, henerasyon po kasi para hindi po mawala yung kasaysayan na po, maalala po rin po natin yung kabayanihan na ginawa ni Rizal.
Dapat po siyang pag-aralan kasi po para po mas mapalalim po yung kaalaman nila about po sa kulturang Pilipino. Ganun.
Ngayon kasama natin ang mga taga L C B A. Tama ba? Oh, mag-ingay mga taga L C B A!
Shoutout sa mga mo dyan, sir!
<laughs> Talaga nga naman nakapa- napaka-hyper nila, no? Masagot kaya nila ang katanungan natin. Dapat ba pag-aralan sa school ang buhay na Rizal? Bakit?
Para sa akin po, opo. Kasi syempre po si Rizal po is part din po ng ating ah, history. So dapat po natin siyang pag-aralan and also yung buhay niya po. And then syempre siya nga po ay binuhis niya po yung sarili niyang buhay para po sa bayan po natin.
Napakagandang kasagutan. Kay pangalawang tanong, anong tulong ng kaalaman tungkol kay Rizal sa buhay mo ngayon?
Po, yung mga kaalaman po nun may maidudulot pong ano, mabuti talaga sa pang-araw-araw ko po na buhay. Tulad na lang ng mga magagandang asal po na
Na mai-apply po namin sa buhay namin ngayon.
Nakakatulong po siya sa akin para po ah, parang mabalikan ko po yung mga impormasyon na hindi ko po naabutan noong mga unang panahon po. Ganun. Dagdag information na rin po about po sa mga tao or sa history po natin.
Maraming salamat sa iyong kasagutan, Miss. Ano pong inyong pangalan?
Ah, I'm Danson Rizal po. Yes, I'm Rizal!
Kamag-anak pala to ni Rizal eh.
Oh, sixth generation po ako. So, great, great, great po yan.
Great, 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 great grandfather ko po yan, si Rizal.
Talaga nga naman.
Tapos,
Po. Tapos, yun lang po. Okay lang po.
Salamat po.
Bilang estudyante ng B A Com, ako'y labis na mangha sa paghahatid ni Rizal ng pagbabago at mensahe sa pamamagitan ng kanyang mga isinulat. Natutunan ko din na ang sining ay isang mabisang paraan upang gisingin ang natutulog na damdaming makabayan ng bawat Pilipino. Si Rizal ay isang ehemplo ng komunikasyong makapangyarihan at makabuluhan, kung kaya't magagamit ko ang mga aral na aking natutunan sa kursong ito upang gumawa ng content na may saysay, tulad na lamang ng pagsulat, paggawa at paglahad ng mga kwentong bumubuhay sa damdamin ng bawat Pilipino. Gaya ni Rizal, gusto kong gamitin ang media upang magsilbi, magmulat at magbigay ng pag-asa sa ating mamamayang Pilipino.
At ayan nga mga kaistorya, natapos na natin ang, ang ating tour sa Rizal Shrine. Ito ay hindi lamang isang bahay, kundi isang tahanan ng inspirasyon para sa ating mamamayang Pilipino. Muli, isabuhay ang ating kasaysayan at isapuso ang ating bayan. Mabuhay si Doctor Jose Rizal.
Na ang sining ay isang mabisang paraan upang gisingin.
Ang bahay na ito ay gin...
Alam niyo ba, ang bahay nito, ang bahay na ito ay nireconstruct noong taong nineteen fifty-nine at tahanan ng inspirasyon para sa ating mamay nineteen fifties. Okay, one, two. Bagamat maliit man si Rizal, ay huwag nating maliitin.
Ano masasabi mo? Hmm. No, no. <laughs>